Problema sa barangay Poblasyon sa Tuba, Benguet ang tambak na mga basura. Ang mga ito kasi hindi on time na kokolekta. Kaya si Aling Marjorie walang magawa kundi magantay kung kailan darating ang mga mangongolekta ng basura.
Actually, meron dyan sa baba eh, may mga problema sila with regards to sa mga garbage nila kasi kahit na hindi tawag nito, hindi garbage collection ng ano schedule niya, meron pa rin mga nag- nagtatapon ng mga basura.
Ayon sa barangay, maraming dahilan kung bakit hindi on time ang pangongolekta ng pamahalaang bayan.
Iti reasons nga ket uh, adda iti uh, uh, dagitoy uh, no ag-maintenance dagitoy uh, lugan.
Kaya ang pamahalaang bayan, nakikitang solusyon dito ay ang pagkakaroon ng garbage collection fee.
Nasa revenue code na namin yun, naka, ni-revise nila last year yung revenue code, so naka-embody na doon.
Okay lang naman po since parang para din naman sa kanila and para din naman sa ano sa community.
Simula ngayong buwan, ipapatupad na ang seven hundred fifty pesos na taunang garbage fee sa bawat bahay. Ang mga makukolekta ay gagamitin ring pangbayad para sa tumataas na gastusin sa operational cost sa pangongolekta ng mga basura.
Tumaas na yung krudo, maintenance ng sasakyan, uh, sa sahod ng mga basurero namin. Dumadami na kasi. Actually, compared to last year, nag, uh, as of uh, August, nagdoble po yung basura namin.
Pero maaari ding bayaran ito kada buwan hanggang sa mabayaran ang taunang bayarin.
Pwede nilang staggered yung payment kasi throughout the year naman yun.
Ah, so pwede silang monthly.
It's mm, installment basis, pwede.
Maliban sa operational cost, gagamitin din ito para sa pagsasagawa ng clean-up drive.
Kaya nga kinaminimintin naman ng, ng barangay yung clean-up drive twice a year.
My message to the to our constituents, especially here in Poblacion, uh, regarding the uh, collection of uh, garbage fee uh, being implemented or collected by the municipal government, uh, agbayad tayo. Agbayad tayo iti uh, garbage uh, fee as imposed iti municipal government, considering uh, uh, tapno ma-maintain iti municipal government dagiti programs, projects, activities da.
Paraan din ito ng pamahalaang bayan upang mapanatili ang programang waste management at matiyak ang kaligtasan ng kalusugan ng mga residente. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.